Matapos maglabas ng opisyal na pahayag ang aktres na si Maris Racal ngayong araw ay kanyang-kanyang opinyon ang mga netizens sa naging pahayag ng kapamilya aktres. Kaugnay pa rin ito sa kontrobersyang kinasasangkutan nila ng ka-lab team na si Anthony Jennings sa ginawa umano nilang pagtataksil sa kani-kanilang mga kasintahan. Ani Maris, nahulog ang loob niya kay Anthony at nang pinagtapat niya ito kay Rico Blanco. Kalaunay, naghiwalay na rin sila ng boyfriend. Sinabi naman daw sa kanya ni Anthony na hiwalay na rin ito sa ex-girlfriend niya na si Jam Villanueva, kaya pumayag siyang makipagrelasyon sa binata. Malungkot di umano siya ng mga panahong iyon at si Anthony ang nakapagbigay kulay sa kanyang buhay. Dito na nagumpisa ang pagkalat ni Jam Villanueva ng mga private conversation ng dalawa na mainit ngayong pinag-uusapan sa social media. Magugunitang marami ang nagulat sa inilabas na ebidensya ni Jam patungkol sa pagchichit sa kanya ni Anthony at paglalandi umano ni Maris sa aktor. Ayon kay Jam, ito ang paraan niya upang protektahan ang kanyang pananahimik dahil kaliwa't kanang pambabash ang natatanggap niya matapos aminin ni Anthony na nag-break na sila. Samantala sa naging pahayag ni Maris, humingi siya ng tawad sa mga taong nasaktan niya. Nagsisisi man sa pagkakamali ay babaunin niya raw bilang isang malaking leksyon ang karanasang ito habang nabubuhay. Pinatotohanan ng glam team ni Maris Racal ang statement ng aktres na di umano ipinalalabas ni Anthony Jennings na siya ay single noong pinopormahan pa lamang ang aktres. May pasabog naman si Xian Gaza at kinontra ang naging official statement ni Maris Racal. Ayon kay Xian, hindi totoo na alam ni Rico. Sinabi niya lamang ito para ikondisyon ang mga utak natin na malinis siya at hindi niya niloko yung tao. Hindi totoo na June twenty twenty-four niya lamang pinatulan si Anthony. Sinabi niya lamang ito para ikondisyon ang mga utak natin na walang nangyaring overlap sa dalawang lalaki. Hindi totoo na hindi niya alam na si Anthony pa at Jam. Kaya nga sinisigurado niya kay Anthony na mag-delete ng buong convo. Sinabi niya lamang ito para ikondisyon ang mga utak natin na siya ay biktima lang din dito. Hindi totoo na she took accountability for everything. The entire official statement was designed to save her image and career by portraying herself as one of the victims of Anthony. Na kaming mga lalaki na naman ang mali at masama. Totoo na for the last one year ay very vulnerable siya. Wala sa tamang hulog ang kanyang pag-iisip. Her mental health is not stable to a point na kailangan niyang i-let go si Rico. Hindi siya makapagdesisyon ng tama sa buhay, kaya nga pinatulan niya yung may jowa. Totoo na si Anthony ang naging sandalan niya all these months. Totoo na blinded siya sa tunay na motibo ni Anthony. Na gagamitin lang pala siya nito as trophy girlfriend while keeping all the private messages and photos. On that note, at some point, totoo na biktima din siya ni Anthony.
Lesson, when you are broken and very vulnerable, you should distance yourself from any kind of romantic relationship. ninety percent of the time, it will lead to a clusterfuck disaster. Yung tao na kinababaliwan mo nung broken ka, ay pandidirihan mo lamang kapag naging okay ka na. Ngalabas rin ng sariling opinion ang award-winning actor na si John Arcilla matapos kumalat ang cheating conversations, umano ni na Maris Racal at Anthony Jennings. Sa Facebook, inamin agad ng batikang aktor na hindi niya binasa lahat ng screenshots na ikinalat ng ex-jowa ni Anthony na si Jam Villanueva dahil ayaw niyang manghusga ng tao. Nagsisimula pa lang ako, nakaramdam na ako ng hiya sa sarili ko. Ba't ba ako nagbabasa ng isang private na convo? Sabihin ng O A. Pero awkward yung pakiramdam, say niya sa post. Paglilinaw niya, hindi ko rin sinasabing mali ka kung tinapos mong magbasa, nilatagan ka ng ebidensya, nag-imbestiga ka. Kanya-kanyang choice lang naman. Gayunpaman, may hindi raw maintindihan si John na kung saan ay hindi nagbura ng mga mensahe si Anthony. Lalo na't alam nito na may access sa kanyang phone ang girlfriend. Bakit hindi binura? May mali eh. Anong pakay? Parang may plano. Parang may hindi magandang balak. Patuloy ni John. Lahat naman tayo dumaan sa pagkabinata pero hindi ko makuha na habang may tinotorture kang G F dahil binigyan mo naman ng access sa C P mo, sa isang banda, may ine-expose ka or may balak ka naman i-blackmail na isa pang babae. Parang nasa gitna ng pag-expose at kunwaring pag-gaslight. Parang merong laro eh. Lahad pa niya. Sana mali ako. Pero kung tama ako, may kabastusan yung motibo. Ibang klaseng mag-trip. May hindi rin sinaalang-alang yung ikatlong party. Bad trip din yon. Pero tingin ko lang mukhang may isang kolokoy na nag-take advantage ng lahat with confidence and a disguise of being cool. Yun lang. Anya pa. Mukhang may naalala ang batikang aktres na si Rica Peralejo sa panahon ng kanyang kabataan sa isyu nila Maris Racal at Anthony Jennings. Inamin ni Rica na katulad ng marami, ang bumungad sa kanyang social media ay yung naging pasabog ng ex-girlfriend ng aktor na si Jam Villanueva. Sa lahat ng ito, ang nafe-feel ko ay extreme shame, especially for Maris. Hindi ko sinasabing mali siya or tama kung sino man, but that I just know how it feels like to be once young and to do things that might not exactly be favorable in the public eye. Say niya sa post.
Pagbubunyag niya, I also have done foolish things, and I can just imagine na kung may naglabas ng mga yon at ng totoo kong ugali. Lalo na if medyo may potential na ma-judge ako ng mga tao, ay siguradong madadown ako kasi wala namang may gusto nun. Sinabi rin ng actress vlogger na lahat ng tao ay may masama at magandang ugali. Pero nagkataon lang daw na sikat si Maris, kaya ito, kalat na kalat ito sa online world. Kung tutuusin, sa mga kasamaan natin, deserve din naman natin mapahiya in that scale, I bet. Ayun lang, dagdag niya. Paglilinaw rin ni Rica, gusto ko lang sabihin na wala akong binanggit na cheating dito sa post na to, or side, because hindi yun ang napag-isipan ko when this was happening. Primarily, Beck, no-brainer. Cheating is a no-no. Walang universe ang pwedeng mag-excuse nito. Also, ang dami kong mali sa buhay na nakaka-relate talaga ako sa shame ni Maris sa pagkasama kong tao. Pero nakaka-relate din ako na maloko tulad ni Jam. Kaya doon ako nag-focus sa una, anya pa. Ito naman ang masasabi na R R Enriquez na isang self-proclaimed sawsawera. We live in a world full of cheaters, men and women. Minsan kasi masarap sa feeling yung hindi talaga totally sa'yo yung tao, nakikihati ka lang, tapos makikipag-compete ka dun sa girl or guy na wala namang ginawang masama sa'yo. Medyo challenging kasi yung makijowa sa may jowa na. Yung alam mo na hindi totally sa'yo pero pwede maging sa'yo. Siyempre gusto mo piliin ka. Kaya kahit mag-acrobat at helicopter ka pa gagawin mo, and then in the end, ikaw ang pipiliin, so ikaw ang winner. Because someone has to give up. At bilang mang-aagaw, hindi ka pinalaki ng sex bomb dancer para sumuko sa laban, kaya ikaw laban lang. So you are the winner. Ang sarap sa ego. Only mang-aagaw knows that. But of course, hindi tama yan. Maling-mali yan. But again, we are just a human being na nagkakasala at natitempt agad. Ang gwapo naman kasi nung Anthony. Ang ganda ni Maris. Every day magkasama yung dalawa pretending to be a lover, doing what a normal lover does. So what do you expect? Kaya kahit alam nila na masama, may masasaktan sila, they still continue cheating with their partners. Again, hindi ko sinasabing tama ang mag-cheat or mang-agaw. But if one day nagawa mo ito, may nasaktan ka, learn to ask for forgiveness na lang dun sa girl or guy na nanasaktan nyo. Because that's what I did. Masarap sa feeling yung sincerely humingi ka ng apology dun sa nasaktan nyo. Mapatawad ka man niya or hindi, at least alam mo sa sarili mo na nagpakahumble ka to admit your mistakes. Ngayon, trending silang dalawa because of what they did. I guess the universe knows how to discipline people. So kapit lang, ganyan talaga, there's consequences in every bad actions na gagawin natin. Dun sa girl na nasaktan, Jam, I know you are hurt.
If exposing the truth will make you feel better, do it! I will do the same. Hindi ako magpapaka Kathryn Bernardo, Kim Chiu or Pau Fajardo na mananahimik lang. We have to understand na ang tao ay iba-iba how to handle situations like this. Hindi porket inexpose niya yung tunay siya na ang villain. Victim din siya. Nasaktan siya, hindi natin kontrolado ang emotion niya. Sa mga bashers na grabe makajudge, na akala mo never nagkamali, just continue being a judge. We need you sa mundong ito. Dahil kung walang judger, walang issue na magti-trending. Samantala, papuri naman masasabi ni Vice Ganda kila Maris Racal at Anthony Jennings na kasama niya sa pelikulang The Breadwinner na mapapanood sa Disyembre twenty-five.
Charming naman talaga sila. Nag-work sila yung ah, nag-work yung ah, kanilang ah, partnership dun sa mga una nilang mga ah, series. At saka magaling talaga. Maris is very talented. 'Di ba? Hindi natin pwedeng i-discount 'yon o disregard. Talented talaga si Maris. Si ah, si ah, Anthony De, ah, Anthony Jennings din naman, hindi natin pwedeng i-deny na meron din siyang kakaibang brilyo pag pinapanood niyo sa ano, sa mga sa, sa screen. Kaya nung ah, nung nung sinabi ng ng ah, ng management at ng Star na isama natin tong ano, sabi ko, let's go. Sabi ko, isama natin sila. Go ako agad. Kasi kahit si Maris noon pa yan eh, meron lagi siyang kasama sa movie ko pero hindi natutuloy.